Mainit na balita, Coach Tim Cone, nagdagdag ng 4 na bagong players sa Gilas Pool para sa FIBA Asia Cup 2025. Magandang balita, mga kaboopers! Surprise announcement ang bumulaga sa basketball community matapos ianunsyo ni Coach Tim Cone ang pagdagdag ng 4 na bagong players sa Gilas Pilipinas Pool para sa nalalapit na FIBA Asia Cup 2025. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated ka sa lahat ng kaganapan sa mundo ng basketball. Surprise addition sa Gilas Pool. Taliwas sa naunang pahayag ni Coach Tim na hindi na siya magbabago ng lineup, ngayon ay nagdagdag siya ng 3 PBA players at isang athletic guard sa national team pool. At ito na nga ang listahan. Una nga ay si Renz Abando. Matagal nang hinihiling ng fans ang pagbabalik ni Renz sa national team, at ngayon ay formal na siyang bahagi ng Gilas Pool ni Coach Tim Cone. Huling naglaro si Abando sa ilalim ni Coach Chot Reyes noong 2023 FIBA World Cup dito sa Pilipinas. Sa kanyang athleticism at defensive hustle, siguradong lalaki ang impact niya sa backcourt, lalo na kung makakatambal niya si Scottie Thompson. Pangalawa ay si RJ Abarientos. Isa pang exciting name, RJ Abarientos, ang 5'9" playmaker ng Barangay Ginebra. Matagal-tagal na rin siyang hindi nasama sa Gilas, huli siyang nakita suot ang national jersey sa FIBA qualifiers under Coach Tab Baldwin kasama ang all-amateur lineup. Ngayong kasama na siya ulit, aasahan ng coaching staff na mas magiging maayos at kontrolado ang opensa ng Gilas dahil sa kanyang court vision at playmaking skills. Pangatlo ay si Troy Rosario. Magbabalik Gilas naman ang 6'6" forward ng Ginebra na si Troy Rosario. Matagal na rin siyang bahagi ng pool ngunit hindi nakapaglaro noong huling window kontra New Zealand at Chinese Taipei dahil sa injury. Ngayon, healthy na si Rosario at magiging malaking tulong sa frontline ng Gilas, lalo na sa depensa at rebounding. Pang-apat ay si Xavier Lucero. At ang pinaka-surprising sa lahat, Xavier Lucero ng Magnolia Hotshots. Ang 6'7" Fil-Am big man ay unti-unti nang nagpapakilala sa PBA sa kanyang solid performances, at ngayon ay bahagi na rin ng Gilas Pool. Bagamat may mga katanungan kung eligible ba siyang maglaro as local, passport issue bago mag-16, inaasikaso na raw ng SBP at kampo ni Lucero ang mga dokumento. Kapag nakumpleto ito, malaking bagay kung mapapayagan siyang maglaro bilang local dahil dadagdag ito sa ating frontline depth. Mukhang nakita na ni Coach Tim Cone ang mga kulang sa kanyang team. Kailangan ng isang legit playmaker at andyan si RJ Abarientos. Kailangan ng defensive energy at athleticism, andyan si Renz Abando. At sa frontcourt, kung magiging eligible si Lucero, baka siya pa ang piliin over Rosario dahil sa kanyang youth at versatility. Kung sino man ang mapili sa Final 12, tataas ang moral at magiging mas solid ang Gilas Pilipinas heading into the Asia Cup. Kayo mga kaboopers, anong masasabi nyo sa mga bagong dagdag sa Gilas Pool?
Comment down below kung sino ang gusto nyong mapasama sa Final 12. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga kaganapan sa mundo ng basketball. Dito lang sa Basketball Universe PH.